Naku, kinurakot ba ng employer mo ang kinita niyong ah, service charge at hindi isinare sa inyong mga empleyado? Alam mo bang bawal ito? Alamin ang kaparusahan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Hindi hinati ng employer ang service charge para sa mga empleyado? Nako, bawal ito. Isang rason kung bakit nadadagdagan ang binabayaran natin sa tuwing kakain tayo sa mga restaurant o magche-check-in sa mga hotel ay dahil sa service charge. Ito'y bayad sa serbisyo ng mga empleyado. Ngunit paano kung kinurakot lang ng employer ang nalikom na service charge at hindi hinati sa inyong mga empleyado? Nako, alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Republic Act number one one three five zero o Service Charge Law, karapatan at dapat maipamahagi ang service charge na binayaran ng mga customer sa lahat ng rank and file employees. Binigyang linaw rin sa DOLE Order number two forty-two, Series of twenty twenty-four na kapag sinabing lahat ng empleyado, hindi lang ito ibabase sa employee's designation o sa kanyang estado. Ayon sa batas, dapat mabahagian ng service charge ang contractual workers, non-regular at agency workers. Bukod pa riyan, nakasaad sa batas na dapat maibigay ang kinitang service charge at least isang beses sa kada dalawang linggo o dalawang beses sa isang buwan na dapat mayroon lamang interval na labing-anim na araw. Kung magkaroon ng problema sa hatian ng service charge, dapat makapagpakita ng grievance machinery ang employer. At kung wala nito, maaari silang ireklamo sa regional, provincial, field o satellite office ng Department of Labor and Employment na nakakasakop sa pinagtatrabahuhan. Kaya naman boss, huwag kang sugapa sa salapi. Ang service charge na kinita, dapat mong ipamahagi. Huwag kang kurakot para hindi ka masabihan ng, nako, bawal ito.